Pwede ko bang tawagin ang Cavite State University na samahan ako dito? Mga kaibigan, sila po ang resibo ko. Sila po ang nagpapatunay. Libre na ang kolehiyo! Sila po ang pruweba natin na totoo ang libreng kolehiyo, na ang batas na ito napakaraming tutulungan. Sila po ang pruweba na libre na ang kolehiyo dito po sa Pilipinas. Yung bawat isa dito po, pruweba na kung ang isang lingkod bayan gagawa ng tama, hindi magnanakaw at gagawin ang para sa bayan. Kaya natin umangat! Huwag po natin kakalimutan, Senator Bam number